Papa, umalis na tayo.
Di ka ba nahihiya sa anak mo? Tatalikuran mo ulit siya?
Hindi na natin mababago yung desisyon ni Isagani.
Mababago pa natin.
Nagsasayang lang kayo ng oras, Don Manolo. Umalis na kayo.
Hindi kami aalis. Papatunayan ko sa apo ko ang sarili ko. Kaya kong maging mabuting lolo sa iyo.
Wala kang pwedeng ibigay na magugustuhan ng anak ko.
Meron. Siya mismo ang humiling sa akin. Ang kalayaan ni Felix Samonte. Kaya ko siyang palayain. Iuurong ko ang demanda sa kanya. Sumama ka lang sa akin.
Huwag niyong binibilog ang ulo ng anak ko. Umalis na kayo!
Isagani, alam kong hindi mo kayang tiisin si Felix. Nasa kamay mo ang kanyang kalayaan. Tutupad ako sa aking pangako. Sumama ka lang sa amin.
Inay, magpapaalam lang sana ako ng desisyon ko. Tinatanggap ko ang alok sa akin ni Don Manolo. Payag akong sumama sa inyo. Kapalit ang paglaya ni Itay.